Yan. Hello, hello everyone. It's me, Ate Jacky. Yan. Nakita niyo, medyo naka-pajama time tayo ngayon. Medyo um, masakit yung throat kasi masama yung pakiramdam. But thank God kasi ang Diyos pa rin ang nagpapagaling. So, nag-vlog ako just to pray. Mag-pray po tayo. Manalangin po tayo kasi marami po talaga ngayon ng mga nagkakasakit kasi yun nga yung panahon. Uh, mainit, malamig, tapos yung A C, especially dito sa Middle East, sa Pinas is malamig naman, and then maulan yung dengue. So keep on praying, praying, praying. Best weapon po natin ay ang panalangin, na lagi po tayong manalangin sa ating Panginoong Jesus. So kung ikaw po ay nakikinig sa oras na ito, nanonood ka sa vlog ko, at manalangin ka, magtiwala ka sa Panginoon at gagalaw na gagalaw ang Panginoon. Hindi po maiksi ang kamay ng Panginoon para abutin po niya yung mga karamdaman natin at tayo ay gagaling sa pangalan ni Jesus. Okay, manalangin po tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa oras na ito. Dinadalangin po namin ang lahat ng mga may sakit na ibangon mo sa karamdaman. O Lord God, tanggalin mo lahat ng sakit nila, body, soul, and spirit. O Lord, anuman, Panginoon, yung mga nararamdaman nila, malubha man ito o hindi. Father, gumalaw ka po sa kanila, O Lord God, at patuloy na maghari ka, Panginoon, sa kanilang buhay, O Lord. Ipatong mo yung kamay sa kanila, O Lord God, dahil sabi mo na ikaw ang manggagamot namin, ikaw ang doktor namin, gamitin mo mga gamot, ang mga doktor, O Lord God, at ganun din nabigyan mo, Panginoon, ang katawang, physical na katawan ng kalakasan na nagmumula sa iyo, at ganun din yung mga pagkain, O Lord God, na inourish mo upang sa pag-take ng bawat isa'y gumaling, Panginoon. Lord, dinadalangin po namin, O Lord God, lahat ng mga tinamaan ng dengue, let the healing flows in the name of Jesus, O Lord. Kay Tyler o sino man pa po, Panginoon, sa mga uh, tinamaan ng dengue, Lord, walang imposible sa iyo, O Lord God. Yung mga may ubo, may sipon, bata, matanda, Panginoon, dalaga, binata, pagalingin mo din sila in the name of Jesus, O Lord God. Sa mang lupalop ng mundo sila, gumalaw ka, O Lord God. At patuloy na ikaw ang maghari dahil wala imposible sa iyo. There's a power in the name of Jesus, O Lord God. And by your stripe, we are all healed, healed as you said, O Lord, in your words. We claim that, O Lord God, and we thank you in advance sa gagawin mo pa sa buhay ng bawat isa. Humingi na pagkain, bigyan mo. Humingi ng kalakasan, palakasin mo. Mga nanghina, bigyan mo sila ng strong na nagmumula sa iyo, O Lord God. Father, we commit everything unto you. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen. So muli po, shalom, shalom. May the Lord God bless you. Have faith at pagagalingin po tayo ng ating Panginoong Jesus. Bye for now.